Hello, hello mga kabayan! Kamusta kayong lahat dyan? This is Mia. Ang video ang gagawin ko ngayon ay about information. Information naman po tayo mga kabayan kasi nga uh, gusto ko lang i-share sa inyo ito mga kabayan kasi uh, di ba uso sa atin ngayon yung uh, reels. Tapos ito ay about sa Facebook po, kung papa, kung papaano, uh, kung saan natin makikita ang ating uh, uh, Gmail account sa Facebook at saka yung password. Yung mga account natin sa, pa, sa Facebook na hindi na natin mabubuksan kasi nakalimutan na natin yung uh, password. So ka, ito ay i-share ko lang sa inyo kung saan natin makikita yung ating uh, account, Gmail account at saka yung uh, password natin sa Facebook kasi kakailanganin yan at saka importante yan sa atin mga kabayan. Yung uh, malaman natin o maki, uh, maano natin kasi kung minsan ilalag out natin yung ating uh, hindi naman natin nilalag out yung ating uh, Facebook, di ba? Kasi personal na cellphone naman natin yan. Pero mayroon ding na mga pagkakataon na uh, kailangan natin uh, ialam talaga kung ano yung ating uh, account sa Facebook at saka yung uh, ating password po kasi uh, may reels na po tayo. I, ang hirap naman no na uh, bigla na lang na napiyok o hindi natin mabuksan yung ating Facebook tapos hindi natin alam yung ating uh, password. So kakailanganin natin na alamin ang ating account at saka yung ating uh, password kasi mayroong iba na no need naman, pero mayroon ding iba na gusto o, o di kaya nakalimutan yung ating account at saka yung password sa ating Facebook. Kaya ito mga kabayan ay uh, panoorin nyo ito at gagawin nyo po mga kabayan. So, uh, before that, don't forget to subscribe first. Just click the like and click the bell button para po may update kayo sa susunod ko pong video. Buksan na natin. Ayan, at dito sa, punta lang tayo sa settings ng ating cellphone. I-open natin ang settings. Ayan, tapos hanapin natin ang uh, Google Services. Ayan. Tapos, dito tayo sa Manage Your Google Account. Tapos, i-scroll lang natin. Mayroong iba na scroll down. Mayroon ding ito, kagaya ito, kagaya ito sa akin ay scroll left lang ako. Tapos, hanapin natin itong security. Tapos, hanapin natin itong uh, password manager.
Ayan na, tapos kasi uh, yung hinahanapan natin na gusto nating makita o gusto nating ibalik ang ating uh, account at saka uh, password. So sa Facebook, so Facebook yung hanapin natin. Hindi lang naman Facebook ang makikita o kung dati mayroon tayong uh, nagawang mga account, mayroon tayong mga uh, apps na gusto nating balik-balikan at saka hindi natin alam kung anong account ang ginamit natin at kung anong password natin. So dito lang tayo pupunta sa password manager. So dito uh, punta tayo sa facebook dot com kasi Facebook yung uh, hinahanapan natin ng ating mga nawawalang nakalimutan nating mga uh, password at saka ang ating account. So ako, mayroon ako ditong uh, fifteen accounts. So ang dami na, marami na. So i-open lang natin yan ang Facebook, tapos ilalagay natin ang ating PIN para mabuksan ang ating screen lock PIN. Ayan na. So ito, marami akong uh, Facebook dito. At saka ito yung ginagamit ko ngayon na uh, account sa Facebook ay itong, ito yung hinahanap ko. Ito yung Facebook. Ito yung hinahanap ko. Ayan. At saka yung hindi ko nabubuksan itong aking uh, password. Kasi isi-secret ko lang yan sa inyo mga kabayan. So, ayan mga kabayan, ay sana ay nasundan ninyo at nakita nyo ang inyong mga uh, Facebook account at saka yung password na gusto nyong ibuksan ulit po.